Nga nitong candy. Oh, ito, ito, ito. Oh. Ito pa. Wow. My goodness. Ah. Wow. Ang ganda niyan.
Buddy, pati yan, sama mo na.
Ah, miss, pwede ka ba sumama sa
Ano?
Ha? No, bastos ka eh! Sabi sa'yo, baguhin mo yung ugali mo na yan eh. Naku, ito, bastos kasi ito eh. Pero, ako na ang humihingi ng dispensa. Ako nga pala si Mar. Siya naman si, never mind. Ano ba ang iyong magandang pangalan?
Linda.
Linda, napakaganda ng pangalan mo. Para bang nakakarinig ako ng mga anghel na nagkakantahan. Musika. Napakagandang musika nanonood sa tenga ko. Ah, pwede ba akong makadalaw?